Umuulan?
Nabasa yung sapatos, oh. May tubig.
Saan? Tumutulo sa bubong doon.
Eh,
Ay, magbobota. Kasi Kobe magbobota rin. Sinusugatan ng bata. Sususutin ng bota ni Lola. Lalabas ang bata. Dahil paiihi at paiibakin. Jayden. Ang kabila naman.
Pwede din.
Susot na sapatos niya. Malamig, malamig sa labas. Malamig sobra sa labas. Pero maaraw. Maaraw. May yelo. Kailangan matanggal na yung yelo yan. Baka madulas tayo. Sobrang lamig.
Ay, iyan mo to.
Ang bata naghihintay. Naghihintay ang bata sa kanyang lolo. Oh. Ang dami ng basura.
Yan. Good morning. Say good morning, Jayden. Good morning, Kama. Good morning. Good morning. Hey, good morning. Good morning, Kama. Malamig ang panahon. Pero maaraw na. Ang snow next week na uli. Si Pogi. Lalabas na naman. Lalabas kami at nang magpa-araw. Nanigas na ba itong yelong to? Nanigas na ba? O? Hindi, itong nasa baba. Wala. Pino, no? Pino yung yelo. Pino siya. Kumakain ng yelo si Pogi. Pero ang daan maganda. Hindi siya maputik. Hindi putik yelo. Dahil wet snow siya. Ayun. Kaya mamaya pag-uwi, basang-basa si Pogi. Basang-basa ang bata. Parang madulas ah. No? Nanigas na kasi. Delikado to pagka umulan at tapos nagyelo. Nakakatakot maglakad, madulas. May na disgrasya sa paglalakad sa snow.
Kailan ba tayo nagpunta kala Shelley?
Nababagok ang ulo. Ha?
Kailan tayo nagpunta kala Shelley?
Nung 2 linggo na nakakalipas.
Anong date yun?
Ewan ko. Kalimutan ko.
So,
Next week, pupunta na tayo ulit.
pang ilang linggo na wala tayo.
Pangatlo.
Pangatlo?
Oh. Maaraw oh. Ano ang araw oh.
Pangatlo na.
Hindi na katulad ng dati ng malakas ang snow dito sa Toronto. Dumadami itong mga daming tao. Humihina rin ang snow.
Panay ulan ng ulan. Ulan, ulan, ulan. Jayden,
Kaya mo siya, may inaaway ang iba, ganyan yan.
nakita mo yung magnet?
Ito naman inaapura.
Magnet? Nakita mo doon? Tumalsik yung magnet. Next na lang yung Pogi. Eh, hanggang doon lang naman si Pogi sa ano, sa boundary niyo. Tapos liliko na uli, oh. Itsura ng bata. Oh, itsura. <laughs> Ang itsura ng bata. Ang itsura ng bata, may snow na. Ano? May rain dress. Bilis-bilis maglakad ni Pogi, oh. Bilis-bilis eh. Eh, sa kabila may mga duwende. Dekorasyon. Dekorasyon ng mga Katoliko ng Pasko. Ayun, ang bundok, oh. Yung pinupuntahan namin dati green, ngayon puti na, oh. Sabi sa inyo, yelo na ngayon ang dadaanan. Dati dahon. Ngayon, yelo na dinadaanan ni Pogi. Dati puros dahon. Eh, hindi na kami pwede pumunta doon dahil puros yelo yun. Tatakbo siya sa yelo. Hindi siya makakatakbo. Sa banda lang doon, lo. Ilakad ko sa banda roon. Para masilayan natin yung dinadaanan ni Pogi. Ayan, ano ba yung pulis? Pulis yan, lo? Parang pulis. Sobra lamig. Sobra lamig. Ay! <laughs> Ayun ang magandang spot, oh. <laughs> Wow! Pati yelo dakot. No? Ayun. Dinakot ng lolong Ebak. Naku, hindi mo dinakot. Dakutin mo! Ay, kaya pagka hinangin yan, naging mapupunta rin sa tao. Pag nanigas, yung hangin nun, may tae. Ang lolo. Uy. Ang bata pa yan. Gusto ng bata, lakad na lakad. Pero pagsasama sa sasakyan, ayaw sumama. Hindi ko na. Ay, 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 tumatalsik ang ihi. Tumatalsik ang ihi. Yun. Tinatakbuhan niya, ayan. Puro yelo. Dati green. Ayun, yelo na. Hanggang dyan lang tayo. Balik na, Jayden. Dito na.
Come, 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 come.
Hindi na tayo pupunta dyan at malamig. Ay. <laughs> Halika na, halika na. Dito, dito. Shh. Halika na. Uwi na. Ayan, puro yelo na yung mukha mo. Jayden, halika na. Let's go. Hey, hey, hey. Let's go. Bye-bye. <laughs> Ayan ang mukha ni Pogi. Tingnan mo, tingnan mo mukha. Mukha. Bye-bye.